Okay, good guys, no? Mayroon tayong service dito, no? Ito po ay Midea. Ayan guys, inaalog-alog natin yung drum. Ayan, no? Kusa siyang sumasayaw kapag tinutulak mo siya. So, ang problema nito guys ay malambot na yung suspension. So, ang issue nito guys ay kumakalampag kapag nagda-dryer na, no? So, ito po ay Midea 9.5 kg na inverter. So, ang gagawin namin dito guys, ito tinitesting natin. Pero alam na namin guys kung anong problema nito, no? Kasi ang technique dyan, kapag itulak mo yung drum pababa, sumasayaw. Kapag sumasayaw yan, left and right yung sayaw niya, ibig sabihin malambot na talaga yung pinaka-suspension, no? So yun po yung at hint natin na kailangan na palitan yung suspension. So bago natin palitan, testingin pa rin natin para sigurado tayo na wala na siyang ibang problema, no? Baka mamaya bigla tayong palit tapos pag testing natin, di naman pala nagpa-power on or may iba pang problema, malastats tayo, no? So kailangan ititesting din natin talaga bago natin siya palitan, although alam naman na natin kung anong problema. So para safety na rin. So ayan guys, oh. Ayan, kung mapansin nyo, magalaw siya. Pag nag-start siya guys, magalaw yung ikot niya, no? So kung wala siyang laman, kaya niyang ikutin, no? Hindi siya kumakalampag. Pero pag nagkakalaman na siya, ay kumakalampag na siya, no? So sa pagtulak pa lang guys ng drum, identify na kagad natin. So ito yung suspension rod niyan guys, so palitan natin, no? Ayan, yan po yung luma na pinalitan natin. So ang sukat niyan guys is 54.5 cm. So 9.5 kg na Midea inverter, no? Tandaan nyo, basta Midea inverter 9.5 kg. Ang suspension niyan is 54.5 cm yung haba, no? Baka may encounter nyo. At least alam nyo na, no? So ayan, nung pinalitan natin guys, kung mapansin nyo, hindi, kahit anong tulak mo, hindi siya naglalaro, hindi siya sumasayaw, no? So doon pa lang malaman na natin, no? Pag tulak mo, sumasayaw yung drum, ibig sabihin malambot na yung suspension. So nung pinalitan natin, hindi na siya sumasayaw, no? So ito guys, ang gagawin namin, titestingin natin to, no? So ilagay muna natin siya sa wash, ikutin muna natin na may laman. Then kapag once na umikot na, ilagay naman natin sa spin para makita natin kung magkaroon pa ba ng kalampag, no? So matagal ng problema nito ng ating customer, no? So last June pa dapat ito ipapaservice. Kaso ang problema, hindi kami nakarating, no? Kasi na accident yung service namin, kaya nabalikan namin ngayong November na, no? So ngayon na lang ulit nagkaroon ng time yung ating customer. So ang ginawa lang namin dito guys, nagpalit tayo ng suspension. So ito, testing mode na ito. So naka-spin program na yan, may laman para makita lang natin kung hindi na siya magkakalampag, no? Yan. So antay lang natin guys, no? So kung gusto niyo mag-order ng parts, available yan sa amin. 54.5 cm pang Midea, no? Para dyan sa 9.5 kilograms na inverter, no? So inverter, magkakaiba ang sukat guys ng inverter at saka non-inverter, no? So kailangan alam nyo yung washing machine nyo, inverter or non-inverter. Yung inverter kasi Iba ang kanyang mga sukat dyan. So yun. So antayin lang natin siya umikot guys, no? Nasa 8 lang. Pagdating ng 7, iikot na yan. Ayan. So kung gusto niyo magpa-service sa amin, message lang kayo sa aming Facebook page sa NORCHER Repair Shop, no? So yung NORCHER vlog natin na Facebook ay wala na, no? Nabura na, no? So message na lang kayo sa NORCHER Repair Shop namin na Facebook page, no? So ayan, umikot na siya guys, smooth na siya, no? Hindi na siya nagkakalampagan, no? So yun. So basta pag magkontak kayo sa amin guys, NORCHER Repair Shop, yung kailangan yung i-message sa amin sa Facebook page. Kasi yung NORCHER Vlogs natin na Facebook ay wala na, na-delete na ni Facebook, no? So may violation daw tayo, kaya na-delete. Okay, thank you, bye-bye.